Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pagkakasangkot sa Oplan Tokhang muling itinanggi ni Vice President Sara Duterte. Submarine para depensahan ng West Philippine Sea o W P S planong bilhin ng Pilipinas. At seventeen point four million pesos na multa mula sa Colorum P U Vs na kolekta noong Enero.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling itinanggi ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pagkakasangkot sa Oplan Tokhang sa panahon ng kanyang termino bilang alkalde ng Davao City. Ito ang sagot ng Vice Presidente matapos idawit ang kanyang pangalan ng self-confessed former Davao Death Squad hitman Arturo Lascañas sa Tokhang killings. Bago ang script na ito, komento ni V P Sara sa kanyang statement, anya, bigla na lang nagkaroon ng testigo laban sa kanya nang mahalal siya bilang Vice President. Isang retiradong pulis si Lascañas na inakusahan si former President Rodrigo Duterte na utak sa likod ng Oplan Tokhang na inimplementa ni Senator Bato de la Rosa nung siya'y police chief ng Davao City. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang third phase ng Armed Forces of the Philippines o A F P Modernization Program at kasama ang pagbili ng kauna-unahang submarine ng bansa para depensahan ang mga katubigan ng Pilipinas. Saad ni Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Roy Trinidad, ipinapakita ng third phase ng modernization ang pagbabago ng estratehiya ng militar mula internal patungong external defense. Ang third phase ng modernization plan na sumailalim ng mga revision ay tinatayang nagkakahalaga ng two trillion pesos. Dagdag ni Trinidad, mahigit isang unit ng submarine ang balak kunin ng Pilipinas, bagamat hindi pa niya matukoy ang eksaktong bilang ng mga ito. Umabot sa seventeen point four million pesos ang multang nakolekta mula sa apatnapu't apat na colorum o unregistered public utility vehicles noong nakaraang Enero taong twenty twenty-four. Ayon sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng Department of Transportation o D O T R, may multang two hundred thousand pesos ang bawat isang colorum van at isang milyong piso naman sa unregistered buses. Saad ng D O T R, inaasahang mas marami pang illegal at unregistered vehicles ang mahuhuli sa mga susunod na linggo. Nanawagan din ang ahensya sa publiko na i-report kung may namataang illegal transportation services. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Can we say bilang na ang araw ng problema natin sa internal conflict natin? Sa terrorist, extremist, C P P N P A?
Sa ilang dekadang pagkaipit ng kanlurang Mindanao mula sa bangungot ng digmaan, paano nito nahadlangan ang pagnanais na mamuhay ng malayo sa peligro?
Hanggat andyan yung mga local terrorist groups, threat pa rin yan. But uh, of course, in our end as military, we make sure that uh, di sila makabuelo, hindi sila makapag-conduct ng mga terroristic activities.
Sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas, abangan ang eksklusibong panayam ni Cesar Soriano kay Lieutenant General William Gonzales, Commander ng Western Mindanao Command ng Armed Forces of the Philippines.
Uh, I'm confident that uh, we can finish the uh, internal security problem of our country anytime soon.
Tunghayan ang pagsisikap ng pamahalaan para mapalaya ang kanlurang Mindanao mula sa kamay ng terorista. Magandang Gabi Pilipinas. Dito lang sa P T V.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.